Hello everyone! Kumusta kayo dyan? Good morning, good morning. It's uh, May twenty-nine, twenty twenty-four and now magba-vlog naman tayo. No? Well, uh, gusto ko lang pag-usapan ngayon habang nagkakape at nagre-relax dito sa nature, no? Na uh, kung, kung saan tayo ngayon. Ah, uh, uh, isa kasi sa mga, gusto ko lang usapan, no? Kasi isa sa mga uh, naging usapan namin na last time, no, one of member of the business community, si Lady Lot, no? Uh, I, I just realized something when it comes to business, no? Iba kasi talaga pag uh, nag-i-engage ka or nakikipag-usap ka sa mga negosyante rin, kasi marami kang realization, no? So, kape tayo. Now, one of the realization is that parang nakaka, nag, nag-look back ako. <laughs> Kasi uh, hindi naman tayo lahat, no, in reality, na mga makakapal na talaga yung mukha. Even now, meron din naman ng mga instances na yung hiya talaga nag-kick in. Pero pagdating sa business, uh, I can uh, say na medyo walang hiya na rin tayo. Pero meron pa rin aspect, yung ibang aspeto, no? Like uh, talking to mga medyo dominant person, mga client, customers, na lalo-lalo na yung medyo mga uh, malalaking tao, parang hesitant tayo. But in the end of the day, we have to overcome it. Okay? So one of the discussion, no, na highlight doon yung hiya. <laughs> Okay? Ah, uh, kasi suppose, uh, I'll give one of basic kung yung sa sales ba, no? Kasi tayo actual naman na yung mga nararanasan natin na it's not usually uh, sikreto, it's a common thing. Pero lang, nag-pop up na lang ito. Ang sabi is, <laughs> nahihiya nga daw. <laughs> Okay. Mahiyain nga daw. Diba? So, uh, one of the quali- qualifying question I asked is that, ano ba yung, ano na ba yung meron ka? Ano ba yung gusto mo? Basta yung sagot is yung para sa Dismar, kita niyo yun, yung parang nagde-demo, et cetera, et cetera. So, it requires a lot of guts, confidence, And, uh, uh, of course, skills, knowledge, andyan yan. Pero, yung skills at knowledge, pero talaga yung malaking factor dyan at it really reflect is that yung ano eh, yung hiya talaga eh, di ba? Nakikita yan sa camera eh. Kahit anong ganda ng salita mo, kung yung confident level mo is mababa, wala pa rin, di ba? So, ang tanong is, nahihiya kasi. <laughs> Okay, so, uh, before anything else, before, before anything else, knowledge, skills, lahat, no? Practicein nyo muna na mawala yung hiya. That's the very first thing that you, kailangan nyong gawin talaga sa sarili nyo. Kung gusto nyo maging effective na uh, salesperson, kung gusto nyo maging effective sa business, kailangan talaga walang hiya ka. <laughs> Di ba? In a good thing, ano, in a positive, ano naman, perspective. So, okay. Uh, then, I just, parang bumalik ako sa, ano, sa, bumalik ako sa years ago. Bumalik ako years ago. Then, kung paano ko siya na-overcome yung hiya. Iniisip ko paano nga ba? Kasi naturally, mahiyain din ako eh. Pero in such a young age, kasi nagbebenta ako ng balot, so nakwenta ko na, kwento ko na dito sa vlog. So, ibig sabihin, sa medyo bata pa ako, na ano ko na talaga, na, parang na-overcome ko na, na medyo dahan-dahan na-overcome ko na yung hiya. Okay, so, paano nga ba? Paano nga ba? Sa ibang aspeto siguro, medyo mahiyain ako, ano? Merong ibang aspeto sa buhay na mahiyain ako. Pero growing up, na nakikita ko yung father ko na, yung nga, yung nagbebenta, yung nagbi-business, parang, para sa akin normal lang na mag-offer ng something sa mga tao. Na in return, hindi ko pa naintindihan yung ano, pero umi-income ako. Diba? So, parang may mga sabi ko nga last time, may mga strategy na ako. Ibig sabihin, totoo na may mga tao talagang parang hindi masyadong issue yung hiya sa kanila, no? Uh, parang natural. And meron talagang uh, uh, tao na ganun, may mga taong medyo uh, porsigido, hindi naman pasensyoso, may mga tao na iba-iba, no? Iba-iba. Pero in the end of the day, my point sa vlog ko na to is before anything else, before pag-aralan mo kung ano man yon, uh, ano mo, i-evaluate mo yung sarili mo. Kung, kung one to ten, ten being the highest, saan yung hiya mo doon? Pag may produkto ka, oh, challenge na lang, challenge na lang. Isang produkto, isang produkto, benta mo, bahay-bahay. Iba sinasabi ng iba, ah, noon pa yan, di na uso yan kasi ngayon internet na, social media na, ano na. No! May mga business, may mga product na still effective until now. Yung mga ganong strategy. Hindi masama yung uh, media, ganun, organic, pero mas okay kung sa sarili mo, meron kang ganon na nakayanan mo. If you call yourself a businessman, an entrepreneur, kailangan mo, I think, ka, naniniwala ako, you have to feel how to become an effective salesman. Kailangan maramdaman mo yon na one of the training way back decade ago, yung ballpen, nung naghahalaga ng five, ten pesos that time, five, three pesos nga that time, five pesos that time, ibebenta mo ng one hundred to one hundred twenty pesos. How come? Paano mo magagawa yan? Ano ba yan? Ito, ito. Sabihin niyo naman na iba. Okay. Ay, di scammer ka pala. Alam mo naman ang mura tapos benta mo ng one hundred twenty. I don't think so. I don't think so. Kaysa hihingi ka. The person na ino-offeran mo ng ganon, it's all up to him kung ano yung sinasabi mo at nakikita niya, ba't niya bibilhin yung ballpen. At it's a broad discussion pagdating sa sales. Pero, for me, based on my experience, it's not all about the product. When you close deals, it's all about emotions. Paano na, na, na okay, naputol yung video. <laughs> To be continued. Okay, ano na ba yan? Okay, di ba? Uh, it's not all about uh, the product. I believe, no, it's more on emotions na yung kliyente at customer, paano niya i-connect yung produkto na binibenta niya sa sarili niya, bakit niya bibilhin? Now, pagdating sa ballpen, when it comes to pricing, na five pesos alam ng tao yung capitalization, then binibenta mo siya ng one hundred twenty pesos, then yung approach mo is, "Sir, pwede mo ba akong bilhan ng ballpen kasi alam mo nag-aaral ako." Uh, which is, uh, if, if, uh, kailangan mo lang ilatag yung katotohanan na for me, no? Kasi Ah, para panluloko yan kung hindi naman totoo. Pero talaga yung estudyante nag-effort na magbenta ng ballpen at hindi humihingi. At yun yung sinasabi niya para siya makapag-enroll. What do you think will happen? The person will buy that ballpen because he want to help that person, that student. See? It's the reason, the purpose. Kung hindi man specifically sa ballpen na yun yung purpose ng ballpen na pwede mo siyang maganda yung pen, yung pag, pag binili mo maganda yung penmanship, maganda quality ng ballpen, et cetera. It's not all that. It's more on the reason why I want to buy this pen because emotionally, ramdam ko, nag, naging estudyante din ako, naghirap din ako, and I, and I adore you from doing so kasi nga, uh, you're trying your best na makapag-aral. See? There's a lot of way, pamamaraan, pero scamming, panluloko, et cetera. Hindi, sa akin, ikakwal, hindi panluloko yun. Again, hindi panluloko. Kaysa hihingi ka dyan, para kang namumulubi kung humihingi ka lang. Diba? Hmm. So, before anything else, before you learn to, uh, do other stuff when it comes to sales, learn to rate yourself. I-rate mo muna, evaluate mo yung sarili mo. one to ten, ten being the highest, saan ka dun? Then, pag nakita mo always na nasa eight, nine na ka na, then good. Then proceed. Kasi walang hiya ka na. And for me, my confidence, no, yung confident ko, nag-ano yun eh, nag, uh, parang prerequisite yan ng knowledge ko eh. So kung magaling ako sa produkto, yung hiya ko nawawala, may mga ganun tao. Pag pinapresent mo ako, tapos confident ako because pinag-aralan ko to, magaling ako dito, then that's it. Okay? That's it. So, I think, ano na ba? I think it's ten minutes na. More than?
Mm, ten, eleven, twelve.
Okay. So, I think that's it. Uh, pinull out ko lang. This is just a talk, no? Kasi, at least, uh, mga uh, katulad natin ng mga solopreneur, entrepreneur na, na tao, na before anything else, if you're applying as your aspiring entrepreneur wanted to pasukin yung mundo ng pagnenegosyo, try your best, no, to overcome your fear, to overcome your hiya, no? Uh, kasi pag wala ka ng hiya, mawawala na yung takot.
Sa negosyo to ah, ha? Hindi sa ibang bagay. Pag wala ka ng hiya, nawawala yung takot, papasok yung confidence. Okay? So, again, sa mga hindi pa nakakilala sa akin, ako pala si Ely Duropan, isa pong solopreneur na ang dami ng karanasan sa pagnenegosyo, marami ng kabiguan at at the same time, meron na rin naitatawid. Kaya kung ano yung mga sinasabi ko sa inyo ngayon is just all my experience na gusto ko lang ibahagi for free. Maraming maraming salamat. I think that's all. Goodbye.